Mga extrajudicial. Anong ginawa ng simbahan? Kayo ang simbahan ng Katoliko. Milyon ang kita ninyo linggo-linggo all throughout the Philippines, karaming simbahan. Saan ang pera ng tao? Kami yung pera namin, na-explain namin sa tao. Kayo mga pare, mga obispo, magaganda ng suot ninyo. Meron ba kayong isang bahay lang, baski limang kwarto para rehab? Anong ginawa ninyo, simbahan ninyo? Bibilang kayo ng pera instead of going around the neighborhoods, explaining to the people why they should not be in that industry because they will die. Na ngayon, gusto ninyo matapos ang patayan, all you have to do is to preach. Kasi karamihan dito Katoliko. Kung mahusay ka na pare, ipaintindi mo, mamamatay ka, umalis ka sa droga. Pwede nakakatulong pa kayo. Hindi, instead of maghintay kayo na may namatay na you criticize the police, you criticize me, for what? Kayo yung may mga pera eh. Sira ulo pala kayo. You know, huwag ninyo akong ano kay mga pare. When we were young, sa cabinet members, well, we were making confessions to you. We were being molested. Hinahawakan na kami. Kayo, what is your moral ascendancy in the Philippines? Religion? What is the meaning of it? Hindi kayo nakakatulong. Daldal kayo ng daldal. Kayo mga Katoliko, isipin ninyo yan. Ano bang tinulong ng reliyon sa inyo? Pare, sa amin pare, tatlong pare, tagdadalawang asawa. Apat kami, isang mayor, tatlong pare. There is a book. It is entitled Altar Secrets. It's online. It was written by a narrator of the CBCP. After his long years sa katrabaho dyan sa inyo, he wrote a book now. It's called Altar Secrets. Basahin ninyo. Homosexuality, scandal, lahat na. Kayong mga pare, remember you ask mga sakyanan kay Gloria? Knowing fully well na mga pulis nga walang masakyan, kayo di Pajero pa, mga putang ina kayo. Binigyan kayo, knowing that there is a principle of separation between church and state. It was really purely graft and corruption. Because you did not deserve it. You cannot use property or money for your comfort. Hindi yan para inyo, para sa gobyerno, but you had the goal. Kung kayo ang magkamali, okay lang. So, bakit kaming mga nasa gobyerno na pwede yung sabihin, kayo, ganong ito? O kami na ngayon ang magtanong, Katoliko man ako. Anong ginagawa ninyo sa pera? Anong gawa ninyo, kabaklaan ninyo dyan sa mga seminaryo ninyo?